Nilagyan ko ng plastic yan, yan yung pangkit para babalik pala sila sa pangingitlog. Pasok na pala ibang kambing natin dito. Magandang araw po, kumusta po? At ngayon ay meron tayong ipapakita sa inyo. Yung incubator natin nandito na. Gumagana na. Ay, may manok din dyan, oh. So, ayan, may mga laman na rin itong incubator natin. At meron na nga rin tayong mga nakuhang sisiw nito. Pakita ko rin sa inyo yung mga nailipat na natin. So actually dito, meron din tayong, ayan oh. Oh, may mga sisiw tayo dyan. Buksan natin. Ayan oh. Oh, marami ng mga may crack. Yan ay papisa na rin. Yan, ito naman yung pinakadaan namin. Ito yung road right. Putik lang. So, papunta na tayo sa kabilang bahay ngayon. Nandun naman yung mga alaga naming mga manok, mga baboy. At uh, mamumulot tayo, mag-harvest tayo ngayon ng itlog ng manok. So, dito tayo dadaan. So, ayan. Dito na tayo sa kabilang bahay. Silipin naman natin dito yung mga sisiw. Kumustahin natin. Uy, Hampi! Anak ay diri si Hampi. At dito yung mga sisiw natin. Ilagay na natin dito. Okay, goods. Okay lahat. Oh. Wala namang namatay. Oh, yan ang pinakamahalaga. Buhay lahat ng sisiw. At nagkalat naman sila. So, ibig sabihin, okay sila. Ayan, ito na yung pakain sa manok.
Wala pa. Ito
Yung mais.
Mais pa lang po.
Hindi pa dito, dito tayo. Yan, ay nalilinis na rin natin. Pakita ko rin sa inyo yung loob ng ating ano. Inayos na natin para malinis na sila. Malinis na. Ayan yung pabo at manok na pinagsama-sama. Sa kabila naman, medyo makapal ng balahibo nito. So inahing manok naman sinama natin dito. Tapos si Gansa, yan, nakahiwalay kasi tinutuka yung mga balahibo ng manok. Yan, papakain muna tayo ng mga manok ngayon. Ayan, nag-aantay na yung mga manok ko. So ayan na, ngayon po ay papakain na tayo yung manok. Gutom na gutom na sila oh. Saka may dala tayo nito kasi mangolek din tayong itlog. Ayan tayo.
Natin. Yan, mabusog na yung mga manok natin yan. At nangingitlog na ulit yan sila.
Hindi na ko po nakaano.
Maya na yan. So ngayon naman ay manguha naman tayong itlog. O, tingin, maghanap tayo ng itlog muna. Pupunta natin yung mga itlogan ng manok. Yan, habang busy-busy sila kumakain dyan. Hanapin natin yung kanilang itlogan. Kung may mga laman na. Kasi kahapon, madalas hapon ako nangungulek. Eh kahapon, late kami nakauwi. Ginabi na kami. Tapos magpakain ng manok at baboy. So, so dito, ito kinukuha ko actually kasi ilang piraso lang yan. Oh. Yan sa kabila. Silipin natin doon. So Dick. Ayun, dito itlog din. Ayan oh. Oh, ayan. Mga na-harvest nating egg. Yan, dito may itlog din. Yan, isa plastic na yan. Yan oh. So, medyo madumi lang. Pupunasan lang natin yan.
Yung isa nilinis ko, ito yung may ipot. Ihiwalay natin yan. Kasi ilalagay ko yan sa rep, papalutin. Dito naman sa kabila. Ayan, may laman. Dito mas marami, oh. Okay. Ayan na. Oh, may mga pupuntahan pa tayong pugad. Laki ng barako ng aming kapat kapitbahay, oh. Ayan. Pinapaservisan yung baboy na isang inahin dito. Meron na ding nasampahang baboy yung sa kabila. Ayan, napakalaki ng barakong yan. Maganda rin ng mga biik niyan. So dito naman, nandito pa yung may pugad pa dito na sisilipin natin. Oh wow, madami. Madami rin dito, oh. Oh, ayan. Yan. Nilagyan ko ng plastic yan. Ayan yung pang, pang, pang-akit para babalik pa rin sila sa pangingitlog. Oh. Tapos doon sa kabila. Opya. Oh, dito meron din. Dami din, oh. Mas marami dito. Ayan. Okay. Dumami na. Yung kabilang pugad, silipin natin. May laman din. Ah, meron din. Oh, ang dami na pala ng itlog eh. Ngayon lang to, kahapon wala pang laman to. Oh. Ang dami ng itlog na manok ngayon. Lapit natin at marami pa doon. Puno-puno na oh. Medyo puno na yung lagayan natin. Yan. Oh. Very good. Ang dami. Yan, ang dami nating na-harvest ngayon. Yan. So may mga barako dito yung manok nakatali. Oh, may mga nakatali dyan. So dyan naman minsan lumalapit yung mga inahing manok natin. O kaya minsan nagbibigay ako pakain dyan para lalapit sila. Para masampahan. Rabbit naman natin. Oh, makain ng mga damo. Damo naman kinakain ng mga rabbit natin ngayon. Ayan, may mga damo-damo dito. May mga gamot-gamot ito. Oregano. Tapos meron din dito ang lagundi. Yan oh, mga gamot din yan sa mga alaga natin pag may sakit. O kahit sa atin mismo, ginagamot yan namin. Ito naman yung mga pabo natin. May baboy tayo dyan. Tapos sa unahan naman, nandito yung mga kambing. Sama-sama sila dyan, oh. So, andyan yung kambing natin. Nakapasok na pala ibang kambing natin dito.
You know. Hello. two, four, six, eight, ten, twelve, thirteen, fourteen, fifteen. fifteen na kambing itong nandito ngayon. So ayan, dyan lang yan sila. Dyan na rin yung ibang mga pabo natin. Yung baboy natin dyan din, oh. Nagabungkal yan dyan sa may damuhan. Ay, mga pabo. Magala na yung pabo. Katapos nilang kumain, magala na yan sila. Dito maraming sambong. Silipin ko lang tong puga dito. Pamamaya, eh, eh. May nangitlog din pala dito. Ah, wala. Yan po, ito yung mga nakuha natin ngayong araw na ito na itlog. Yan yung total na nakuha natin. So halos isang tray na rin, no? So ganun kadami yung napupulot natin araw-araw dahil sa daming inahing manok din na nangitlog ngayon. Nasa mga trenta mahigit din kasi yung mga inahing manok natin dito. So halos lahat ng inahing manok ngayon nangingitlog. Ayan. No, ang tip naman natin doon sa mga nag-alaga ng mga free range chicken, kapag pinapakawalan lang naman tulad dito, open area, yan. Actually pumapasyal nga rin yung mga manok kahit sa mga kapitbahay namin sa silong nila. Yung mga sobra-sobra, yung mga kanin-kanin, kinakain din nila yan. No, yung mga damo, yung mga insekto, yung mga bunga ng mga puno, bunga ng mga prutas, pag nangalaglag kinakain nila yan. Kaya sa amin, mais na binibigyan namin. Kahit mga, yung mga nakikita nila dyan lumilipad, mga anay, kinakain din ng mga manok natin yan. So kaya talaga nga namang malaking tulong din kapag naka-free range yung mga alaga natin. Meron nga lang mga disadvantages din minsan, pumupunta yan doon sa mga uh, damuhan. May iba nangingitlog sa damuhan, may iba lumalayas. So may mga disadvantages din minsan. Kaya kailangan din talaga matansya tayo, kailangan pakainin natin umaga, hapon. Uh, sa amin binubusog namin ng mais din yan, either yellow corn or puting mais, para mangingitlog sila. So kasi busog sila lagi. So ayan. Now, kapag ka nakakulong naman, usually pinapakain ng iba yan ng yung mga pampaitlog naman, yung pang layer na mga feeds. No, kapag ka nakakulong lang. Pero kapag ka naka free range naman, nangingitlog ng kusa yung mga alaga natin gamit ang mga natural na mga pakain mula sa paligid. So ayan, muli po, maraming maraming salamat po.